Oh mga ma'ams, nandito na naman kayo sa video ko. Salamat nga pala at napadaan kayo. Kung bago ka nga pala sa channel ko, pwede ba paki-like naman at paki-share na din kung magustuhan mo ang video na to. So dito nga sa video na to, ako ay naglilinis ng bahay. Isinut ko to bago pa ako magpa-surgery. So dito nga sa China, kapag ikaw ay foreign teacher, meron kang tinatawag na housing allowance or accommodation fee or accommodation budget. So, yung offer sa akin ng campus is 2,000 RMB. Approximately, nasa 14 to 15,000 pesos yun per month. Pero yung nakuha ko naman bahay sa paghahanap ko is inaabot lamang ng 1,700 RMB. So, may sukli pa akong 300 RMB na katumbas ng 2,100 pesos na siya ko naman ginagamit sa pambayad ng wifi, kuryente at tubig. So, mandatory yun na kapag ikaw ay pumirma ng kontrata, dapat merong housing allowance or accommodation. Pwede kang i-assist ng mga school sa paghahanap mo ng bahay. Meron namang school na na-ready na yung titirhan mo pagdating mo. Hindi ka na nila bibigyan ng allowance kasi nandyan na yung bahay, pupuntahan mo na lang. Meron din namang dormitory type. So, sa loob ng campus, may mga dormitory para sa mga students at teacher. So, ang ganap nga sa akin is, ako ang naghanap ng aking bahay na tinirhan dahil matagal na din naman ako sa Chongqing at alam ko na naman yung pasikot-sikot. Alam ko na din yung quality ng bahay na tama sa presyo na gusto ko. So, yung presyo ng bahay ko is katamtaman lang. So, meron itong dalawang bedroom, at merong toilet, living room, dining room, at kumpleto siya sa gamit. So, wala ka nang kailangan pang problemahin kapag lipat mo sa bahay, kundi mga pagkain mo na lamang at yung mga sarili mong damit syempre. Pag nakahanap ka na nga ng bahay at ikaw ang sarili mong naghanap o tinulungan ka man ng school, ganun din, kagaya din sa iba't ibang bansa, kailangan mo magbigay ng 1 month deposit at 3 months advance. At bukod pa doon, kailangan mong magbayad sa agent. So, yung agent na nakuha mo, maghahati kayo ng landlady na ang katumbas ay isang buwan na renta sa bahay. Halimbawa, 1,700 RMB. So, paghahatian nyo yon para pabayad sa agent. So, nung lumipat nga ako, nagbigay ako sa agent ng 850 RMB or siguro nasa, magkano ba yun? Nasa 8,000 to 9,000 pesos. Kapag nga ako ay walang pasok o ako ay hindi mapakali o makatulog, wala akong ginagawa, ang libangan ko nga pala dito sa China, maliban sa lumabas or mag-paint or maglaro, is maglinis ng bahay. So, ito na rin yung naging rescue ko sa mga panahon ako ay naho-homesick sa mga anak ko. So, sa mga hindi pa nga pala nakakilala sa akin, Ako ay dating public school teacher sa Pilipinas at meron akong 4 na anak sa Pilipinas na inaalagaan ng aking nanay. So yun nga, pag malungkot ako, ang ginagawa ko ay magpakapagod. Kasi pag pagod ka, malilimutan mo na yung lungkot mo, mas madali ka makakatulog at yun, nauubos yung oras na may nagagawa kang makabuluhan. <laughs> Alam nyo, ang pagiging teacher naman dito sa China is kagaya din naman ng pagiging OFW sa iba't ibang bansa. Masasabi ko na madali, pero meron ding mga pagkakataon na nahihirapan ka. May mga pagkakataon na kailangan mong magkaroon ng mabibigat na desisyon na sarili mo lang ang aasahan mo, na meron kang mga risk na kailangan i-consider. Maaaring anytime, maaaring anytime, ano ba yun? Pwedeng anytime mawala sa iyo mga opportunity, kaya dapat laging wise ka sa decision making mo dito sa China. At dito sa China ko rin natutunan na hindi lahat ng opinion mo is dapat mong sabihin. At hindi rin dapat ka laging maging mapagkumbaba or lagi kang oo na lang ng oo. So nung bago nga ako dito sa China, oo lang ako ng oo, ngiti lang ako ng ngiti. Pero na-realize ko as time goes by na dapat magkaroon ka rin ng katigasan sa pagkatao mo. So natuto akong manindigan sa mga sarili kong opinion, pero hindi ko naman yun ipinaglalaban sa lahat ng pagkakataon. Marami ako natutunan bilang OFW dito sa China. Masasabi ko nga sa loob ng 5 taon na hindi ako nakauwi sa Pilipinas is parang ibang-iba na ako sa dating ako. Kung dati, madali ako masaktan. Ngayon, hindi na. Kaya ko nang palipasin yung mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. So, kapag may bagay na alam ko makakasugat sa akin or makaka-offend sa akin, I've learned how to, alam mo yun, shut my ears and ganun din yung patahimikin din yung bibig ko kasi it's better na umiwas sa mga gulo, lalo na sa ibang bansa ka. So, hindi mo to sariling bansa, hindi porket ikaw ay tama, ay tama ka na. Alam mo yun, kailangan mong ilalagay lagi yung sarili mo sa safety, kung saan ka hindi magiging alanganin. Kasi kung ito ang bread and butter mo, kailangan mo tong ingatan at huwag na huwag mong papakawalan. So, maiba nga pala ako. Sa 5 taon ko nga pala dito sa China, or 6, magpipito na yata. <laughs> Sa loob ng maraming taon na nga, nakailang company na din ako. Nabanggit ko na nga to sa mga kauna-unahan ko pang video na sa una kong pagtatangkang pag-abroad, ang una kong palang trabaho ay pagiging nanny or tutor nanny, or sa madaling salita is kasambahay. So nagtagal ako sa amo ko sa loob ng 1.5 taon. Pagkatapos nga nun, naglakas loob na ako mag-apply sa mga schools. At ang una ko ngang company na pagtrabahuhan ay ang pangalan ay Uncle Sam Training Center. So ang trabaho naman sa training center is tuwing hapon, pagkatapos ng mga bata sa primary school, pupunta na sila sa training center para mag-extend pa ng classes. So lalabas ka ng 8:30 ng gabi at kapag Saturday and Sunday, maghapon yung klase mo.
Pagkatapos ko nga sa Uncle Sam ay lumipat naman ako sa field education. Isa pa uling training center kung saan naging teaching supervisor naman ako. Tumagal ako doon sa loob ng 4 na taon. So dahil nga sa pabago-bago ang policy, yun nga, isa pa yun sa mga risk ng pagtatrabaho sa iba't ibang bansa. May mga policies na nagbabago na pwedeng advantage mo o disadvantage mo. Pero ang goal ko kasi sa buhay, find your advantage and your disadvantages eh. So hinahanap ko lagi kung saan ako magiging mas advantage. So sa loob ng 4 na taon, nagpalit nga yung policy ng China, pinagbawal na ang mga training centers na nagtuturo ng English, kaya napilitan ako mag-quit sa dati kong trabaho. At ngayon nga, sa pangatlo or paapat ko ng kampanya, pangatlo bilang teacher, pang-apat bilang OFW. Ako ay kasalukuyan na nagtuturo sa isang international kindergarten. Nung una, takot akong sumubok kasi pakiramdam ko hindi naman, ewan ko, qualified ako. Pero sa totoo lang, kahit akala ng ibang tao napakalakas ng self-confidence ko, hindi naman talaga. Marami akong self-doubt, mababa din yung self-esteem ko. Pero natutunan ko na lang na mag-pretend na I can do all things. Kaya ko lahat ng bagay. Kung kaya ng iba, kaya ko din. Kasi alam nyo kung saan ako humuhugot. Wala kasi akong choice eh. Kailangan kasi single mother ako. Kailangan ko itaguyod yung 4 kong anak at kailangan ko maging best sa lahat ng bagay. Kasi kung magiging average lang ako, paano? Paano ko mabibigyan ng best future yung mga anak ko, di ba? Kaya natuto akong magpanggap na kaya ko lahat. Nagkaroon ako ng lakas ng loob na hindi ko alam na meron pala ako from the very start. At opo, sa mga nagtatanong, malaki talaga po ang sahod ng teacher dito sa China. Hindi lang po 50 mil, hindi lang po 100,000. Depende po yan sa school na pinagtatrabahuhan mo. Bukod pa dun yung housing allowance, bukod pa din po dun yung mga bonuses at airplane ticket reimbursement kapag pauwi ka at magbabakasyon ka sa bansa mo. Talaga po napakaganda ng opportunity. Sabi ko nga, kung hindi lang siguro nagka-pandemic, siguro ang yaman ko na. Pero ganun pa man, maswerte pa din ako kasi during the pandemic, hindi ako nawala ng kumpiyansa o hindi ako nawala ng pag-asa. Nagstay ako kahit may mga months talaga na walang sahod, may mga months na hindi ka pa sasahudin, at may mga months talaga na nganga. Sabi ko, kung uuwi ako ng Pilipinas, ganun din naman. Mag-iintay na lang ako na maging maayos ang sitwasyon dito sa China. At yun nga, awa naman ng Diyos, tuluyan na nawala yung pandemya. Kaya sabi ko, unti-unti makakabawi ako. Bagamat may mga financial struggles pa rin at problems recently, I know na eventually makakabawi din naman ako. And what matter most is maganda yung kasalukuyan kong posisyon dito. Maganda yung kumpanya na pinagtatrabahuhan ko. Well benefited ako, may insurance during the nagpa-surgery ako. And I know in time, marireach ko din naman yung success na gusto ko para sa mga anak ko.
So sa part nga na ito is tapos na ako sa paglilinis. So yung mga <laughs> CR nga pala dito sa China is ganyan yung itsura. So ayan, malinis na malinis na, spotless. Napaka-perfectionist ko sa paglilinis. Gusto ko talaga is linis kung linis. Sabi nga ng nanay ko, lilinisin mo na din lang, puliduhin mo na. Kasi pag hindi mo yan pinulido, mamaya-maya, uulitin mo na uli yan. Eh, pag naglinis ako ngayon, next week na uli ako maglilinis. Kasi nga, super clean na. So, yan nga pala ang alaga ko, si Bulldog. Hi! O, diba? So, yan. May bahay din siya na kanya. Yung bahay nga pala na tinitirhan ko is 10 minutes away from the campus. Kasi, alam nyo yun, para may chance ako mag part-time kung sakaling man meron. Kasi bawal kasi ang part-time jobs dito. So, ito yung isang kwartong maliit. Pag may bisita, diyan ko pinatutulog. Yan. Ventilated din niya. Well ventilated kasi may AC siya. May sarili din siyang AC. And nandyan din yung mga pang-video ko kasi during the online class, ako yung napili ng school para maggawa ng mga online classes sa mga bata. So, ito yung master bedroom. <laughs> Diyan yan yung pinakang kwarto ko, kwarto namin. Yan, diba? Linis yarn. So yun, kung may katanungan kayo paano mag-apply dito sa China, pwede nyo naman akong i-PM. And yan, okay. Salamat sa panonood, guys. So after mo maglinis, upo ka na. Hinga ka na ng malalim, masaya ka na kasi malinis na yung bahay. Ayan, pakakainin ko naman si Bulldog ng treats niya. Si Bulldog ang aking bunsong anak. Siya ang aking panlima. Si Bulldog nga pala ibigay sa akin ng Chinese teacher na nakasama ko dito sa kindergarten. So lumipat na siya ng ibang city kaya napili niyang sa aking iwanan yung baby cat niya. Kasi sabi niya, same daw kami ng personality. Magka-birthday kami actually. Kaya sabi niya siguro ako yung perfect mom para kay Bulldog. And thankful naman ako kasi from time to time, nakakamit ako ng mga Chinese na nagiging kaibigan ko din. Yung iba kong kaibigan na Chinese from the very beginning until now, kaibigan ko pa din sila. And I'm very fortunate with that. So, maliban sa financial gains, nagkakaroon ka pa rin ng iba't iba pang, alam mo yun, fruit ng pagiging OFW mo sa ibang bansa. Nakakilala ka ng mga taong nagtuturo sa'yo ng maraming bagay at mas nakikilala mo ang sarili mo. Bye!